Yan lang, Ken.
Kain ng paa si Mika.
Oh, Mika, pasok ka, Mika. Pasok. Oh, ikaw, Miko. Pasok, Miko, doon sa loob.
Miko. Si Mika yan.
Pasok. Pasok doon. Oh, doon. Pasok.
Pasok.
To.
May jacket ba ako, ma?
Ay, yung mga
Shh, pasok. Pasok doon, pasok. Pasok na kayong dalawa, pasok na.
Pasok. Pasok.
Pasok na, pasok na, pasok na. Oh, diyan lang kayo ha. I-lock mo muna yun. Dito ako guys, hanapin ko yung isang aso naming black. Namasyal na naman ako dito sa labas. Andito na naman yung aking. <laughs> Ayan na. Ayan na, ayan na yung aso naming black, oh. Max! <laughs> Kasama ng kanyang amo. Oh. Ayan. Tingnan natin yung tinda nilang isda. Uy, yummy man, yummy man yung ano, oh, yummy. Bibili ka ba?
Ano bumili?
Ng
Ayan.
Max, hinahanap kita. Oh, tara na, uwi na, dali. Uwi na tayo, uwi na tayo. Pa, ayan, oh, si Max, kung saan papunta pa. Uwi na, uwi na.
Uwi.
Oh, ayan yung boss ni Max, oh. Kailangan susundan niya. Oh. Oh, uwi na, uwi na. Uwi na tayo. Kasi si Max kung hindi iuwi, kung saan-saan makarating. Doon, diretso doon. Huwag ka nang lilingon-lingon.
Ba't hindi pumasok si Lawrence?
Hmm? Ay, ang bait ni Max, oy. And, oh, tingnan mo yung mga kasama mo nasa loob lang, oh. Oh, ikaw gusto mong gumala. Oh, ayan na sila. Nagkita na sila, oh. Okay guys, thank you for watching. Bye.